Nabulabog ang mga residente ng taga Zone Talong, Barangay Paknaan, Mandaue City kagabi matapos sumiklab ang malaking sunog na umabot pa sa ika-apat na alarma. Halos 4 na oras ang inabot ng mga bumbero bago ito dineklara na fire out. Pasado alas 7:45 ng gabi, unang itinaas ang unang alarma at pagsapit ng alas 8:04 ng gabi ay nakataas na ang pang-apat na alarma. Base sa inisyal na datos, nasa 200 na mga kabahayan ang nasunog kung saan umabot sa mahigit kumulang 3 million pesos ang halaga ng danyo sa nasabing sunog. Sa kasalukuyan, nasa Bamo Gym, Barangay Paknaan, Mandaue City na ang mga nasunugan at patuloy na ina-assess para sa mga paunang tulong. Siksikan at mangiyak-ngiyak naman ang mga biktima sa sunog, dala ang kanilang konting mga gamit na nakaya pang isalba at ang iba ay wala nang nagawa kundi ipasalamat na lang na hindi sila napano.
Mabuti naman po, hindi naman masyadong marami man sad kaming nabiktima sa 200 ka pamilya. Sana matulungan mo kami sa kang nasunugan. Mayroon naman may mga gamit.
Sa kabilang banda, patay ang isang rider matapos masagasaan ng isa sa mga rumisponde na fire truck sa Barangay Cambaro sa nasabing lungsod. Kinilala ang biktima na si Juan Paulo Mindo, 23 anyos, na taga Barangay Kalawisan, Lapu-Lapu City. Kuha sa dashcam ang nangyaring trahedya kung saan malayo pa lang ay rinig na ang tunog ng siren at bago ito nasagasaan ay may dalawa pang nakamotor ang nakalusot, ngunit si Mindo ay hindi na nakalusot at bumangga ito sa rumesponding fire truck. Sinubukan pang iligtas ang biktima at dinala sa Mandaue City Hospital, ngunit idineklara itong dead on arrival.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!